Kami natatawa. Mister Chair, wag mong gawing katatawanan ang hearing na ito.
But hindi nga. Eh, sinasabi ko sa iyo.
Well, naging presidente ka, Mister Chair, pero dapat alam niyo po yung due process at pagpapahalaga sa buhay.
Oh, correct.
Hindi yung ganyan. Sino bang may kasalanan? Bakit po congested ang ating mga kulungan? Di ba? Bakit po sinasabi ninyo, hanap buhay ng ibang mga tao, yung droga? Di ba dapat uh, obligasyon ng pamahalaan na i-provide ng, ng, ng pagkakataon, oportunidad para sa um, employment ang mga tao para hindi po na ano sa droga na katulad ng sinasabi ninyo, no, mga dahilan. Pero ito po, no, wag niyo pong gawing katatawanan. Kung totoo po yung sinasabi niyo, name names. Sino po yung tinapon niyo sa lupa, sa dagat? Nakita pa po ba yan ang kamag-anak niya? Ito katulad po ng mga biktima ng mga ng